Hello mga kakachap! Welcome to Trat, Thailand! Hi guys! So nandito kami sa Trat, Thailand ngayon. Time check, it's 6:40 na ng umaga. O, di ba? Kapag pupunta kayo dito, from Nakhon Ratchasima sa place namin, going here sa Trat, Thailand, it's 9 hours po yung biyahe namin. From 6 p.m. to 1 o'clock. Tapos nag-drop by lang kami sa PTT station para matulog. Nandito na kami. So naghihintay kami sa Koh Kong Express, yung boat. So yung first trip niya is 10 a.m. So bago yan, maglakad-lakad muna tayo. Ito yung bridge. Ayan. Tapos alam nyo ba, dyan yung border na ng Cambodia.
Kabilang ng bundok na yan, Cambodia.
Ayan, kabilang bundok Cambodia na yan. O, di ba? Ito yung bridge. Ewan ko kung saan ito papunta. Tapos, ayan, may namimingwit dito. Ayan, o. So, nasa Trat kami ngayon. Apakaganda naman. Diba? Very peaceful. Walang halong etchas, pero peaceful na peaceful. Kita nyo ba yan? Mga aso yan. Dito siguro, ayan, mamaya, may mga bilihan dito ng mga pagkain. Ayan. Kasi maaga kami ngayon, so sarado pa sila. Kami na lang daw magbubukas nito. Maganda dito, malinis kasi meron silang lagayan ng mga basura. Let's go here. Ayan. Ano nakalagay, B? Hindi ko po siya mabasa. Sige. Lagay.
Nahihirapan rin niyang basahin eh. Ah.
Mahirap basahin ng ganyan sa'yo. Ito nababasa ko eh. Talat Natong Tin Si Kiao.
Ano all? May isang mangingisda. Oh, very hardworking. Diyan guys, yan yung Koh Chang. Ayan dyan. Tapos doon ang Koh Kood. Ayan siya. So, malalaman nyo mamaya kung saan kami pupunta na isla. Ayan, si Sandy. For the win. Sige, nakaputi ka. Alam mo, nakaputi ka dyan. So, ayan, nasa Trat kami. Waiting na mag-open yung ticketing outlet na saan kami bibili ng ticket. Ayan. Asan yun si Sandy? Nandun si Sandy. Oh. Ayan. So, 9 hours po kami nag biyahe from Nakhon Ratchasima going here. So, 9 hours kaming bumiyahe from 6 p.m. to 1 a.m. Ayan. Tapos nag-drop by lang kami sa PTT Pototo Station, gas station, para matulog. Pero hindi kami masyadong matulog kasi mainit. Mainit rin yung sa sasakyan. Kasi hindi namin inon yung aircon kasi masisira yung sasakyan. Ayan, kaya ito, for the bangag tayo ngayon. But I'm very excited. Malalaman niyo saan kami pupunta mamaya. See ya!